Turo vlog ba to?
My God, the weather is so weathering. Alalay? Napaka-O A. God. One, two, three. Tara na! Taytay na! The Taytay Tiangge is very hot, so make sure to bring your water and also your towels whenever you visit. Tara, game! Please, bagay.
One, two, three, go.
Oh.
Where are we ba, madam?
Okay, so tayo ay nasa Taytay Tiangge. What is Taytay Tiangge? This is a place for all fashionistas and fashion disasters alike. So basically, you can buy a lot of things, clothes, bags, shoes, everything in this Taytay Tiangge. Wait lang, may dadaan na motor. So, iyan guys. So for today's video, we do have a challenge. Sorry po. We do have a challenge for today's video, which is to find very girly or napakalatinang outfits. So we already secured one item already, and we're moving on to other stores for the next items. Tigilan mo na nga.
One, two, three, go.
Ate, how much po for this? Look guys,
Tanggalin mo yung camera mo.
do you think this fits me? Napaka-nonchalant ng aking
Maybe.
Have you worn wigs?
No, I have not.
Will you wear wigs?
Maybe.
Maybe yes, maybe not.
Ate, may ibang kulay ba yun ito? Kasama kayo? Kasama pala kayo?
Uy, di siya kasali sa script yan.
Magiging model niya.
May nada, no?
Laptop pa ngayon.
Ah, kayo po ba yung may-ari ng store mo?
Sa
So, saan po nanggagaling yung mga paninda niyo?
Galing sa ano, tahi po namin kaso parang ako lang nag-aano kasi sa pinsan ko lang lahat.
Paharapin mo nga dito si Pres.
So, nagtatahi rin po kayo?
Paharapin mo si Pres.
Opo.
Oh. So, ayan guys, as you can see, here at the Taytay Tiangge, we feature a lot of seamstresses and yung mga nananahi po, and sila na rin po usually is nagbebenta ng sarili nilang clothes. Ayan, bumili na nga po tayo. Okay?
Sa inyo pong palagay, mas maganda po bang bumili ang ibang tao na ano, na gawa, gawa niyo po talaga mismo kaya
Parang support the local lang.
support the local po, apo.
Kasi ito, as in gawa gawa talaga namin.
Ito po bang mga produkto niya is mga handmade po ba? O kayo kayo po ba mismo gumagawa nito?
Hindi, ano yan, hango ko lang yan.
Hango lang din po. Ah.
Hinahango ko lang sa iba, tapos ako dito bumibili.
Po sa opinion niyo ma'am, ano pong mas magandang bilhin ng tao? Handmade po ba o kaya yung sa machine na ginagawa na lang?
'Pag handmade matagal din, 'pag sa kamay?
Ah, mabusisi po talaga no.
Oo, matagal 'yun. Oo.
Ah.
Ngayon kasi high-tech na, eh, machine na lahat.
Mm. Ah, ito po ba ma'am na produkto ng binebenta nyo is handmade po talaga o ano lang siya, yung machine?
Oo, meron tahi sa machine, merong hinahango lang din, mga ibang brand.
Machine. Mm. Iba pa tayo, tas yung iba talaga handmade. Okay, ayun lang po ma'am. Thank you ma'am.
Okey.
Uy, nakalive tayo.
Tara na! Taytay na!